Ayan si Thea, si Paolo. Hey, good evening. So we're going to Tagpuan.
Nice.
Kasama ko yung dalawa, si Paolo at si Thea. So guys, samahan nyo kami. Pupunta kami ng Tagpuan dahil magkakape kami doon. Tamang trip lang kami sa gabi. Yan. Yan nga pala ang dalawang yan. Yan, nagliligawan yan dalawang yan. Si Thea at si Paolo.
Uy, uy, sana all.
Di ba? Bagay na bagay yan sila. Sana all.
Sana all.
Di ba? Tignan mo naman yung suotan ni Thea, di ba? Para pupunta lang ng field trip yan, di ba? <laughs> So guys, nandito na kami sa Commonwealth. Magpapagas muna kami ni Paolo. Ayan si Paolo, si Thea.
Sana all.
Yes, sir. <laughs> Bagay na bagay. Isang tutubi, tsaka isang bubuyog. <laughs> Apir! Okay. <laughs> So, papagas muna kami. Yan. Dito sa Petron. Alright ba tayo dyan? Alright. Biyahe na kami ulit. So, time check tayo guys is 11:19 in the evening. So, traffic pa rin dito sa FCM dahil ginagawa nga yung MRT7. So, dito lang naman yung nagkakaroon ng traffic dahil gawa nga ng ginagawa yung MRT7. So, yun na nga guys, nandito na kami sa may Litex. After sa mahabang traffic, nakalagpas din kami. Yan. From here to Litex, 29 kilometers papuntang Tagpuan. Yan. Nadamay lang <laughs> naman ako dito dahil yung dalawa nagpapasama.
Baliw.
So, syempre, ngayon na lang ulit tayo nag-rides dahil sobrang busy tayo itong nakaraang linggo. Kaya, let's go! Sheesh! Shit, shit. So, dito kami sa Batasan. Ayan, traffic. Sobrang traffic, guys. Sobrang traffic. Yan. Ginagawa yung MRT7. Ayan. Hindi ko alam. So, puspusan na sila. Ginagawa na yung MRT7 station. Yes, sir.
Yon. So nakalagpas na kami sa istasyon ng tren dito sa Batasan. Pangalawang traffic. Let's go! So yun guys, nandito na kami sa may bayan ng Cainta. Medyo malayo pa kami, almost 30 minutes from here to bayan ng Cainta to Tagpuan. Let's go! Sheesh! So yun na nga guys, nandito na kami sa may Angono Rizal. Malapit na kami sa may Tagpuan. So first time ko lang pumunta doon guys. Titignan natin kung ano ba yung meron doon sa Tagpuan, kung puro couple ba. Kasi ako lang mag-isa, wala akong kasama at wala akong back ride. So tara guys, let's go! Sheesh! So guys, malapit na kami. Nandito na kami sa may Botong Street. Yan. 600 meters na lang. Malapit na kami ron sa pupuntahan namin. Ito na, pataas na kami. Ayan, mukhang maraming pumupunta dito. Sobrang lamig dito guys. Yun na guys, natatanaw ko na. Ayan. Yun yung mailaw. Basic lang kay Roxy Paahon guys. 49. 49ers. Ayan. Ayan. Ayun oh, natatanaw ko na guys. So kakaliwa tayo dito. Yun. Ayan. Hillsdale Summit.
Mga bobo!
Yeah. So ang daming tao ngayon. Yes sir. So ito siya. Ayan. Ang daming tao ngayon. Tapos ayan oh, ang ganda ng view. Ah, di ba? So dumating na nga kami dito. Ha?
Yan oh. Ang daming tao. Ayan. Ang dami talaga namamasyal dito. So, hanggang dito lang kasi yung motor. So, aakyat kami ron. Titignan namin kung ano yung mga mabibili. Pero actually, magkakape lang talaga ako. Yan si Thea, Paolo. Ayan, nakasama ko dito. So guys, pupunta muna kami ron. Let's go. Dumating na nga kami dito sa Tagpuan, guys. Yan. Oh, ang daming tao ngayon dito. Kahit Thursday night. Ayan oh. May kasama ako rito pulubi. Si Thea. Laki na kung nasaan ako, nandun din to eh. So pagbibigyan ko lang to kasi magpapasko na. Yon, Tay. Paolo is in the house. So tatlo lang kaming ano, tatlo lang kami nandito. Iba namin kasama, hindi sumama. So magkakape lang kami. Magkakape lang kami. Tanong mo kung meron. Saan? Ayan. Oh, ha? So yun yung dalawang kasama ko. O-order na. O-order na. Shoutout nga pala sa inyo guys. Hi! So, tamang kape lang kami dito sa ano.
Ano magkakape?
Sa ha?
Jollibee tayo!
Gagawin na Jollibee dito, tanga. <laughs> So guys, hanap lang kami ng mainom namin guys. Ayun oh, may nagbibideo ako dyan oh.